Hindi pwede sa taas? Hindi pwede sa taas?
Habang naka-police presence po kami dito sa Korean Town, biglang may lumapit na nakatricycle po sa amin, balisang-balisa at humihingi ng tulong. Dito tinanong po namin kung anong nangyari. Meron pala siyang sakay na batang babae na kailangan niya daw isugod sa ospital. Wala pong malay yung bata at nahihirapan huminga. Dito inilipat namin agad sa mobile para agad maisugod sa ospital.
Ay! Hindi pwede sa taas? Hindi pwede sa taas? Diyan muna. Hindi rin po.
Maraming salamat po. Nandito po ang Angeles City Police Office para pagsilbihan at protektahan po namin kayo. Hanggang sa muli.
I'm walking alone, the streets are empty.
Ingat!
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.